Ah, good evening guys. Nandito po tayo sa aming subdivision ulit. Papalabas po ako ng gate. Ah, bibili lang po tayo sa Gmall. Ayan. May pupuntahan lang po tayo ngayon sa Gmall. Bibili tayo ng gamit bago ako uuwi ng Japan. Mm-hmm. Lakad tayo kasi papuntang entrance door uli. At sasakay na lang po tayo ng taxi para kasi wala na akong oras kasi ang mall ay nine P M magsira na. Kaya bilis-bilisan ko. Sana makasakay ako kagad. Dito guys, nandito na tayo sa entrance.
Ayan po, nandito na ako sa eh, nag-aabang ng stoplight para tatawid. At dyan ako sa kaliwa ay sasakay ng jeep. Kung matagal ang jeep ko, may taxi-taxi na lang po ang sasakyan ko guys para mabilis. At hindi siya hindi siya traffic papunta sa Gmall.
Walang taxi kaya sasakay tayo ng jeep.
Ito guys, nagtataxi na lang po ako kasi biglang may dumating na taxi. Hindi ko na na-vlog kasi nag-lapse yung aking memory sa aking cellphone. Kaya ayun, dito na na ako sa nakasakay na ako. At medyo mabait naman yung taxi driver ang nakuha ko. Ayan, so nakalaya ako ngayon guys. At makaabot ako, bibili ako ng foam at uh, cortina at iba pa pa, pillow para sa aking bisita. Ayan na, nakabili na po ako ng grocery na lahat, lahat. At hindi ko na nag, hindi na ako nag-vlog sa pagbili ko ng cortina kasi para hindi ako maubusan ng oras guys.
Ang dami kong na pamili pero kulang pa to. Alam ko kasi wala pang mga B B powder guys at mga yung mga health, mga beauty product. Tapos ito na.
Di kasya.
Good morning! Nagabihan na po tayo ka gabi guys, kaya hindi na ako nagbablog kasi ah, mawalan tayo ng oras. Yan po ang aking nabili kahapon sa mall. Hindi ko na na ano, napakita dahil Ayan. So, mag-unboxing tayo kung anong aking binili. Ito po ako nabili, guys. Kumot na pang aircon at yung cortina na apat na piraso. Long size at yung uh, yung pang ano niya, pang pal sa gitna, tag five hundred ninety-nine ang isa, dalawa. Kasi dalawang bintana lang. So itong luma ko, uh, cortina, set yun dun sa kabila, sa kwarto ng aking bilas. So lalagay natin dito, guys. At meron tayong set na kumot, uh, ano, bedsheet, at saka yung ano ng four hundred twenty-nine naman ang yung isa. Set na po yan sa mga pillowcase, dalawa. So meron tayo ano, yan, dalawang unan at isang bed, uh, foam. Yan. Kasi ayoko ng kama dahil wala akong kasamang lalaki magbubuhat pag kung sakaling lilipat. Ayan, ayan. Uh, Miss! Doon na si Elmo. Hmm. Hmm. Kwarto mo to, ha? Ha? Hmm. Maliit kasi dito banda yung kwarto nito, guys. Hmm, nandito yung mga gamit ko. Nilinisan ko. Tinakpan ko lang. Kasi lagayan ng puto ng mga gamit ko, guys. Yung mga damit na hindi nasuot. Mga kitchenware. Ayan. Ayan. Ako, mag-umpisa na tayo. Wow. Ayan. Ganito lang yung mga ano. Kuha ka ng gunting doon, oh. Ayan. Hmm, maganda pala ang kulay. Okay lang. Yung air conditioner next na, na project ko yan. Ah. Sunod na uwi. Maganda din pala. Ayan. Hmm. Okay na siya, guys. Hmm. Pwede na siya matulog dyan. Okay na. Hmm. Hindi ko na kinuhanan kung paano ko ginawa kasi well, nasira yung stand ko. Hmm.
Tapos na ako sa lahat ng ano, uh, pag-aasikaso sa room ng aking bisita. Ito ngayon, magbe-breakfast po kami guys. Ito po lahat ay mga leftover namin. So, kailangan namin ubusin <laughs> guys. Ayan. So, ang aking okra, ang masarap na munggo ni Mama Ning. Tapos na kami nag-breakfast guys. Tapos dali-dali kaming umalis kasi sinama ako sa bahay ng aking bilas. Ah, bilas man tawag ng asawa ng aking brother sa bahay nila kasi may susunduin kami doon, yung aking bisita, yung kapalit sa kasama nila sa bahay. Ah, temporary lang. Hanggang March lang din siya, uwi na siya. Ah, aalis siya pupuntang abroad. Kaya pananandalian lang para may kasama yung mga bata hanggang March. Kaya thank you for watching guys. Dito na lang po tayo. Johnny.